Hi guys! Samahan niyo ako at magluluto tayo ng vegetable soup. Kasi gutom na ako. <laughs> Tara! Galit? Galit? Hindi ako galit. Gutom lang. Ayan, painitin natin yung ating pot. Kasi nga, magluluto tayo. Nasaan yung aking salamin? Salamin! Mainit na yung ating pot, guys. Kaya lagyan na natin ng olive oil at konting butter para malasa yung ating soup. Ayan guys, lalagyan natin ng butter ha. Tayo nating matunaw. Ito yung vegetable soup na gagawin natin, guys. Meron tayong carrots, patatas, onion, and garlic. Igigisa lang natin yan. Tapos, lalagyan natin ng bonggang sabaw. Ihulog na natin yung ating bawang, guys. Ayan, mainit na. Oh, nagsisizzle agad. Oh, grabe yung sizzling, sizzling na agad. Lalagyan na natin yung ating onion. Halo-haloin lang natin yan, guys. Isusunod na agad natin yung ating carrot. At yung ating patatas. Titimplahan na natin ng vegetable seasoning, paminta, more, more, more garlic powder. Adik to powder na garlic eh. Halo-haloin na natin, guys, kasi natimplahan na natin. At lalagyan na natin ng pinakulong tubig. Ang bango na. Gugutom na si Inday. Tapos, tatakpan natin hanggang sa lumambot yung gulay. Ayan. Habang inaantay natin lumambot yung ating gulay, guys, i-arrange muna natin yung bagong bili kong bulaklak. Ano lang to, guys, daffodils. Para lang ma-feel ko yung spirit ng spring. Kasi ito talaga yung unang-unang bulaklak na lumalabas kapag spring na. O, ayan. Ganyan lang yan. Kulay dilaw ang ano nito, guys, pag bumuka bukas. Tapos guys, mag-o-oven tayo ng tinapay na bagel para sa ating pinakakanin ito kasi sabaw lang. Baka hindi ako makapadyak bukas pag sabaw lang, di ba? So ito, i-oven natin to. Lalagyan natin to ng keso at ham na manok. Pupunasan natin ng butter, guys, para hindi masunog yung ating bagel. Mamadaliin natin. Then, ipapatong natin yung ating manok na pangpalaman. Ang bango naman. O, di ba? Ay, ang galante. O, ayan. Tapos, guys, lalagyan natin ng mozzarella cheese sa ibabaw para yummy, yummy. Lalapirutin lang natin yan. O, parang pisngi lang. Ang sarap lapirut-lapirutin, di ba? Ilagay natin sa oven hanggang matunaw yung ating keso para mamaya super yummy yan. O, di ba? Tara, ipasok na natin, guys, habang inaantay natin yung ating gulay na lumambot. Ayan, kulong-kulo na, oh. Titikman natin kung okay na yung timpla, ha.
Ay, matabang. Dagdagan natin ng asin, guys. Siguro sakto na yan. Huwag masyadong maalat, not healthy. Uy, sarap na! Ah, bakit? Bakit na naman? Gusto mo? Gusto mo? O di magluto ka. Naghirapan ko nga to eh, kasi gusto kong kumain ng healthy food eh. Organic to, yung aming carrots at saka patatas, organic to. Oh, wag ka. Ayan guys, luto na at malambot na yung gulay natin, kaya i-blend na natin ha. Ayan lang kadali, guys. Lalagyan natin ng fresh coriander, guys, para mas lalo siyang lumasa ha. Oh. May usok-usok pa. Ayan na guys, ang ganda na ng texture niya oh. At magsasalin na tayo sa ating bowl kasi gutom na ako. Ooh, ang bango. Okay na yung ating tinapay, guys. Tunaw na yung keso, kaya isasalampak na natin yan dahil gutom na. Wow, super, super, super melty ang ating cheese. Ang sarap. Tara guys. Ang ating healthy dinner.